Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ni Gummy digs vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong video, please subscribe at pahit ang notification bell para mas updated tayo sa mga bagong videos ng Gummy digs vlog. Ang re-repakin natin, pop beans or patani. Ang kilo ng pop beans ngayong October 2024, 150 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 20 pesos. Nasa inyo na yan guys kung magkano inyong mga presyuhan at depende na sa inyong pagre-repack guys kung saan tayong mga lugar or depende sa mga puhunan natin. Guys, itong isang kilo, kailangan makagawa, ang ginagawa ko, kailangan makagawa tayo ng 13 kabalot na tag 20 pesos. Pero depende na sa inyo guys ha, kung ilan ang gagawin nyo na balot, pwedeng lagpas sa 13 peraso. Nasa sa inyo na yan kung magkano inyong gustong tubo. Ito kailangan lang bibilisan natin ang ating pagre-repack para hindi siya sumingaw ng matagal. Mas maganda ito guys, makintab ang itsura nitong pop beans pagka naibalot natin kaagad siya. O ganun lang, kailangan tsansahin muna natin na makagawa tayo ng 13 peraso or dip or lagpas pa sa 13, depende na sa inyo. Guys, kung mag-umpisa tayo ng mga ganitong or gusto natin kumita ng mga pagkakakitaan, pwedeng pasukin niyo itong pagtitinda ng mga kutkutin tulad ng mga gummy candy or mga mani, mga crackers or mga fish crackers. Depende na sa inyo guys ha. Mas maganda punta tayo sa mga palengke ng mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin or ng mga nagtitinda ng mga itong mga kagaya nito guys ng mga kutkutin, lalo na mga gummy candy kasi yan ang mga mabibili ngayon. Guys, bago natin to isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong or tubo dito sa ating kahit na anong ating mga re-repakin or ititinda guys. O yan, pupunta lang tayo sa mga pamilihan, sa mga palengke. Hanapin lang natin itong mga kutkutin. Kung nasa mga nandito man tayo sa Metro Manila guys, pwedeng pumunta kayo ng Divisoria Manila.
Kasi andun lahat ng mga kutkutin or anumang mga pagkakitaan natin guys. O di kaya sa mga malapit na palengke sa ating mga lugar. Kung nasa mga bahay lang tayo, kung meron tayong mga bintana na pwede nating pagdisplayhan, mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Tulad ng ganito, yung kitang-kita lang sa labas at saka mahahawakan ng ating mga kababayan or mga customer natin. Ito guys, mag-umpisa lang muna tayo sa mga pakonti-konti para masubok natin kung alin ang magiging mabilis sa ating mga lugar. Kunting puhunan muna natin guys, mag-multiply din yan. Kasi itong mga ganitong mga kutkutin, mabibili ito sa ngayong panahon guys. At saka panoorin nyo dito sa ating channel, marami, marami tayo ditong mga tutorial tips na mga pagre-repack ng mga kutkutin guys. Pwede nyo rin gawin kagaya ng mga ginagawa ko guys, paano ko nire-repack ang mga ganitong mga kutkutin at paano tayo kikita. Yan lang guys, ito. Ang ating ito, sasabitan lang natin ito guys. Alam rin lang mamaya makikita niyo kung paano natin sinasabit to para maganda ang ating pagsasabitan. Ito guys, oh. Oh, yan lang ang pagsasabitan natin guys. Alam rin lang, depende na sa inyo kung gaano kahaba ang inyong pagsasabitan. At saka ganyan lang, oh. Eh, kung makakagawa tayo ng maraming mga paninda na ganyan ang pagkakagawa natin at saka magkakatabi nating isasabit. Maganda tingnan yan guys. Ang paggagawa ko nito guys, itong pop beans na to, meron din akong ginagawang maliit lang na pang 7 pesos. Oh, yan na, oh, maganda na tingnan yan guys. Yan, oh. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ni Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong video, please subscribe at pindutin nyo lang ang notification bell para updated tayo sa mga bagong video natin. At gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!